Clip muna.
Go, galingan mo. <laughs>
Parang kinakabahan sila. First time nakahawak ng paper clip. You have to connect it. Dali, 10. And while we're waiting, ano, Dianna, saan-saan ka ba mga shows mo? Tomorrow, SOP, tama?
Opo, tomorrow SOP.
Ayan, at Eat Bulaga.
Every Saturday din po sa Lip Gloss, 6 p.m.
Oh, wow. Okay, that's great.
And Mondays to Saturdays, Eat Bulaga.
Eat Bulaga.
Siyempre. <laughs>
Lagi pa naman si Dianna. Okay, asa na? Ano nangyari? Pabilisan tayo, ha? 10, dapat magka-connect-connect yung paper clips. At sino ang mauna makapunta dito, makakiss kay Dianna? At mamaya, siya ang kakantahan ni Dianna dito. After that, ang tagal naman, parang babagal itong mga to, ah. Okay, after that, okay na, sige, solve the math problem now. Tingnan mo, merong, so may nakasulat na problem sa likod, ayan. Okay, merong equation dyan. Tignan natin. So, okay, next one, puzzle. Nauna na si Kuya.
Oh.
Diba? Basta pag long hair yata, may ano eh, advantage.
Oo nga. Oo nga.
<laughs>
<laughs>
Okay. At sa puzzle, at picture, kailangan mabuo niyo yung picture ni Dianna right there. Okay, at humahabol na po si Hill. Nauna na si Roland. Ito, nauna na siya. O, ba't napunta yung labi ni Dianna sa after ng key?
Parang may kamay na sa mata ko.
<laughs>
Tapos, <laughs>
Oo nga eh. Diba? Ba't napunta? Okay, let's see. Alright, come on up. Sino mag-kiss?
hey, you won!
Dali. Ah, oh, oh, go!
Wait! Ang bilis mo! Wait lang!
Okay na, okay na. I think we're good. Alright, ang bilis mo daw masyado.
Ah, sila! One!
1, 2, 3!
Joke, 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 joke.
Ayun na. Rocky, we have a winner! Palakpakan natin si Roland.
Hey! <laughs>
Sir, sayang. Ako